Guys, kwento ko lang ng mabilisan. Nung nag-uumpisa pa lang ako, ang daming nanonood dyan sa akin. Panood, panood, ang laki ng views. Tapos ngayon monetize na ako. Nga. Nasaan na yung suporta nyo? Kaya nga tinuloy-tuloy ko na to eh. Tinuloy-tuloy ko, akala ko naman tuloy-tuloy kayong manonood sa akin. Kaya patunayan nyo. <laughs> Ngayon, ay, Diyos ko. Kung sa bagay, itong YouTube channel ko naman na to, hindi ko naman talaga plano na i-monetize to. Kasi ano to, yung plano ko talaga dito sa at the age at 20, at the age at 60, pag nag-retired na ako. Pero dinali-dali nyo ako. Kayo mismo ang mga nanonood dyan, pinatrending nyo pa yung video ko, kaya yan. Kaya sana tuloy-tuloy na rin. Ituloy-tuloy nyo na, maawa na kayo, ilalagay ng Diyos ko. Ito para to talaga yung makikita itong YouTube ko na to para sa mga ano ko, sa mga follower ko, sa mga nanonood sa akin. Kaso walang kita. Nga. Sige, doon lang kayo manood sa mga sikat. <laughs> Hingi tayo sa kanila ng ayuda. <laughs> Di ba? Ayan. Ano na kayang itsura ko kapag ano na ako, pag 60 years old? Baka makalimutan ko na rin yung mga follower ko. Diyos ko. <laughs> Gusto ko lang talaga may YouTube channel ako. Pero, hindi ko alam kung bakit ano, walang kahirap-hirap talaga tong channel ko na to. Tinambay ko lang dyan, nagkaroon ng viewers, nagkaroon ng views. Diyos ko. Tapos si Lolo, pinag-apply na ako ng monetization. Diyos ko. Sakit sa bangs. Sakit talaga sa bangs. Ay, dito pala yung bangs. Sakit sa bangs. Diyos ko. Ayan. Siyempre, kailangan din, sa dami ng social media ngayon, Diyos ko, hindi na mapapansin. Hindi na talaga mapapansin ang mga, lalo na pag na-monetize ka, parang invisible na sila. Invisible na yata yung mga video ko. Hindi ko alam. Kaya sana habang nag-post pa ako, sige laban, ipaglaban nyo. Ipaglaban nyo yung mga video ko dyan, kahit hindi kagandahan. Talunin natin yung mga sikat dyan. <laughs> Talunin natin. Sana suportahan nyo yung mga ano, yung mga katulad naming mga YouTuber. Kasi pag sikat, eh, hindi naman tumutulong, hanggang magpayaman lang sila. Magpayaman ng magpayaman, hindi namimigay. Dapat mamimigay sila. Dapat yun ang suportahan nyo. Marami dyan, hindi lang ako, okay? Galit na ako sa inyo. <laughs> Okay, bye. I love you. Basta I love you. Basta hanggang 60 years old, suportahan nyo ako. And I thank you. <laughs> Bye.